Magandang araw sa inyong lahat. Don Pedro Teres at your service.
Father, tama ba ito nakikita ko?
Buhay si Don Pedro.
Pakita rin
Yes, I'm alive and well.
Siguradong may paparating na bagong giyera sa Pook Paraiso.
Ilan po ba kayo?
Dalawa.
Sige sir, kuha lang po ako ng menu.
Thank you.
Toy, sorry. Pwede bang mag-reschedule na lang tayo? May emergency lang ako. Sorry talaga ah.
Pinamumugad dito. Malakas ang kutob ko na may ahas sa loob ng bahay na to.
I'm sure napanood mo na ang balita. May solusyon ako.
Are we going to kill Don Pedro?
Sasaktan muna natin siya gamit ang sarili niyang anak. Si Totoy Bato? Si Don Pedro ang tunay niyang ama.
Toy!
Saan ba nanggaling?
May family emergency.
Pwede naman tayo kumain sa susunod eh.
Oo naman, oo.
Emerald, napanood mo ba yung balita kanina? Yung presko nila Dwayne.
Balita? Bakit?
Uy, si Don Pedro.
Ano?
Hindi pa rin ako makapaniwala. Paano nabuhay si Don Pedro?
Paano tinago ito ng pamilya ng ganong katagal?
Eh kahit si Dwayne nagulat eh. Nagulat siya sa pag-reveal ng tatay niya eh.
Anong iniisip mo, Totoy?
Natuso si Don Pedro. Higit pa kaysa kay Dwayne, na baka siya ang nag-utos na pasabugin yung simbahan para pagtakpan na buhay siya.
Galing. Ang husay mo, Don Pedro. You just had to steal the show, no? Now look what you've done. You've exposed yourself to everybody. Secret's out.
Anong kinagagalit mo? Ideya mo to, di ba? To make public this laban of yours with Totoy. At naisipan mo pang gamitin ang kanyang pangalan para pabanguhin ang pangalan mo. Great exposure, Dwayne. I should be the one who's pissed.
Eh ano naman kung ginagamit ko si Totoy? What's it to you? And secondly, Mapipigilan mo ba ako, Dad?
Bakit naman kita pipigilan, Congressman Dwayne Perez? Malaki ka na eh. But you know what? Since negosyo ng pamilya ang sinusugal natin, why don't we make it interesting? Makikipagpustahan ako sa'yo.
I know you for many things, Dad, but never a gambling man. I'm interested. What do you have to offer?
Alright. Pag natalo mo si Totoy, okay, makukuha mo ang kalahati ng yaman ko. Pero, pag si Totoy ang manalo, he gets everything. All of it. Ha? Magbabakbakan din naman kayo. Why don't we just raise the stakes, ha? At para malaman ko na rin, once and for all, kung sino talaga ang dapat na susunod na pinuno ng pamilya Perez. Hmm? Do we have a bet?
That's an offer I can't refuse, Dad.
Sa puso, ang pagkamandirigma. Sa puso, alamat. Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakara gumanda kung pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salo, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panararaw, sumigaw ang lupa ay gumalaw. Mga mapupsya, inaso, kanilang baluti, baluti ng palaso. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit nakakakulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papakutsa. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magbabalakad, ako yung nakatira. Penalty para di pambeng, mga bagato sa pagkasala yung tamyento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan natin kinala sa papel. Ayaw ko bang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit Napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang lupi lang nakabuo na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bakod, talaga may mga salo. Maghintay ka lang na mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Nahirapan ako sa huling laban namin ni Dwayne. Malakas siya. Nababasa niya yung mga galaw ko.
Oh, pero sa totoo lang, may advantage ka kay Dwayne. Mas mabilis ka, maganda nga yung footwork mo. Pero kailangan mo pang matutunan yung mga iba-ibang mga combo. Ha? So, ituturo ko sa'yo. Ito isa. Tatlong jab. Tatlong jab. 1, 2, 3. Tapos, pag jab mo, tira ako. Liver shot! Yan! Tapos ito, liver shot! Liver shot. Yan! Hook! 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 Straight! Isa pa. Yan! Oh, lakas! O, gawin natin ang buo, ha? Jab! Hook! Hook! Oh! Hook! Oh! Left! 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 Hook! Yan! Oh! Aralin mo ba mabuti, ha? Mas mabilis pa. Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa, oh!
Don Pedro. Hindi ko sinabing maupo kayo. Pakitaan niyo naman ako ng respeto. Nagtataka kayo kung bakit kayo nandito.
Don Pedro, alam namin na nagkamali kami. But you have to understand. Akala namin patay na kayo. Kung alam lang namin na buhay pa kayo.
Ano, kung buhay pa ako, hindi niyo sana ibinigay ang katapatan niyo kay Don Silvio Castillo. Ang katapatan ay dinadala hanggang kamatayan. Yan ang hindi sinisira. Nung nakipag-alyansa kayo sa akin, Inasahan ko na magiging tapat kayo kahit naaagnas na ang aking katawan sa ilalim ng lupa.
Nabulag kami sa pera at sa mga bulaang pangako ni Don Silvio. Nagkamali kami. Mula ngayon, pinuputol na namin lahat ng koneksyon namin sa mga Castillo, Don Pedro.
Sabihin mo lang kung anong kailangan namin gawin, Don Pedro.
Mananatili ang katapatan namin sa inyo, Don Pedro. At handa kaming gawin ng lahat para makabawi sa iyo.
Huli na ang lahat eh.
Don Pedro! Don Pedro! Don Pedro! Don Pedro! Don Pedro! Don Pedro! Parang awa niyo na. Don Pedro, maawa po kayo, Don Pedro.
Yan!
Best friend ko yan!
Konti pa, konti, konti pa. Isa pa.
Isa pa, isa pa!
Oh. Huwop! Oh, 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 yan!
Hey, Father, ang lakas nyo. Father, ano ba tawag dyan?
Oh, ewan ko, wala namang tawag dito. Walang pangalan. Ikaw na lang bahala ang magbigay ng pangalan.
Ako bahala. Sige. Total, pari ka, Father. Makakaisip ako ang tawag dyan. Golpe de Gloria. Total, pag naramdaman ni Dwayne yung liver shot na yun, baka makita niya kalangitan.
<laughs> Pwede, pwede. <laughs> Pero alam mo, ikaw talaga, kailangan mo lang matutunan lahat yan. Kailangan ma-perfect mo lahat ng mga combinations. Bahala ka na, magdidesisyon ka kung ano ang gagamitin mo, depende sa sitwasyon. Ha? Mas mahirap mahulaan, mas maganda. Di ba? Ha? Oh, ikaw na dito. Puro jab lang ikot. Oh, jab, ikot. Adjust. Jab. Yan.
Yun, oh.
Oh, isa pa, isa pa. Oh, yan. Oh, jab. Oh, isa pa. Oh, yan. Oh, yun, isa pa. Oh, yan.
Parang awa niyo, Don Pedro.
Shut up. Huwag kang mag-aksaya ng laway. Sa ngayon, hindi muna kita gagawing pataba para sa aking mga punong mangga. Pero itong gagawin mo. Pag alis mo dito, iparating mo ang mensahe ko dun sa ibang mga don na kapag tuloy pa nilang suportahan si Don Silvio Castillo, sisiguraduhin kong isa-isa silang susunod sa impyerno para makasama ito ang mga basurang traidor na ito. Sagot. Sagot!
Opo, Don Pedro. Opo, opo. Gagawin ko po. Makakarating po. Sasabihin ko po lahat sa kanila.
Oh, layas na.
Saan ka pupunta?
Naudlot ang pagsundo ko kay Totoy dahil sa mga Castillo. At sigurado akong pinaplano na ni Silvio ang kanyang next move. But now, I'm prepared and ready for whatever he has in store for me.
Please, pwede bang ipagpaliban mo muna yung pagpunta mo kay Totoy hanggat hindi pa natin natatalo mga Castillo? Ikaw na rin ang nagsabi na naghahanda si Silvio, so they can strike here anytime.
No, no, don't worry about it. Trust me, I've got everything under control. Ngayon, kailangan ko nang puntahan si Totoy. I've got to get him out of Manila and get him back here, get him back home.
Ma, if the man wants to go so bad, let the man leave.
You know!
Yan, sapa!
Toy?
Yan, sapa!
Emerald!
Lakay! Yan!
Hello po, Father. Sige, babalik na lang po ako. May ginagawa pa kami.
Hindi!
Hindi!
Dito ka lang. So, Father, baka pwedeng magpahinga muna tayo.
O sige, 15 minutes.
Salamat, Chong.
Father, parang medyo nagugutom ako eh. May alam po akong parisan doon malapit sa atin. Sumama niyo kaya ako, Father.
Hindi, nagjejeta ako eh.
Father, kala ko ba isa ka na antigo? Sumama ka na sa akin para ka namang ano dyan eh. You know?
Ah, oo nga.
Oo.
Eh, hindi.
Magugutom ka din, di ba?
Meron akong gustong bilhin doon yung masarap.
Ayan!
Yung buko juice nila doon, oh.
Yun!
Walang asukal yun.
Umbala sa yung dalawa.
Saan ba tayo dito lalabas tayo?
Dito, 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 Father.
Toy, may dala kami merienda para sa'yo. Oh, juice, tsaka turon. Oh, bagong luto to, malutong pa.
Salamat, Em.
Kain ka na. Ito, lalagay ko lang dito.
Emerald, mahalaga ka sa akin.
Ha?
Mahalaga ka sa akin. Walang araw na lumipas na hindi ka tumakbo sa isip ko. Masaya ako kapag nandito ka.
Talaga?
Good boy. Huwag mong kalimutan yung pustahan natin, ha?
Yeah, Dad, about that. Tungkol dun sa pustahan natin.
Why don't we make it more interesting? Why don't we, raise the stakes a bit?
What do you have in mind?
Kapag nanalo ako, makakuha kong kalahati ng kayamanan ng pamilyang Perez. How about winner takes all? If Totoy wins, makukuha niya ang lahat. Ang buong kayamanan ng pamilyang Perez.
And if you win?
Aba, syempre, the same.
Your overconfidence is foolish. You've got a bet.
Dwayne!
Ma, trust me. I know what I'm doing. Magtiwala ka lang sa akin. Huwag kang mag-alala. Okay?
Mahalaga ka rin sa akin, Toy. Masaya din ako nakasama kita, na magkasama tayo.
Kung ganun, wala na akong nakikitang dahilan kung bakit hindi tayo pwede maging higit pa sa kaibigan.
Hmm? <laughs>
Diba?
May sakit ka ba? Ang sweet mo, corny.
Corny, yun talaga yung nararamdaman ko para sa'yo.
Oh. Ganun?
Oo.
Talagang dito pa.
Bakit, hindi mo ba gusto?
<laughs> Ngayon pa talaga.
Saan pa? At kailan pa? May gusto ka bang iba?
Ngayon pa talaga pag-uusapan. Ikaw, talunin mo muna ako tsaka natin pag-usapan yan. Hmm? Hmm?
Paano yan? Natalo kita. Ano na?
Ngayon ba talaga pag-uusapan yan?
Eh, kailan pa?
Next time. <laughs>
May utang ka sa akin.
Tara.
Toy, nasabi ba sa'yo ni Father Nico yung tungkol sa pagbabalik ni Don Pedro?
Oo. Nagulat rin ako. Sabi ko kay Chong Father na baka siya ang nagpasabog sa simbahan para pagtakpan ang pagkamatay niya.
Sa pagkakakilala ko sa kanya, hindi malayo ang gawin niya yun. At kaya niyang gawin yun.
Yun din yung sabi ko.
Grabe, no? Yung nangyari sa Pook Paraiso, nangyari sa tatay mo, yung pagpapasabog sa simbahan.
Yun yung dahilan kung bakit kailangan ko na mahanap si Baldo. Siya ang susi para matapos ko na ang gulo na to.
Ano to?
Mga naipon namin ni Jasper. Nung nag-iimbestiga kami sa mga Castillo at Perez. Matagal ko hindi nabubuksan yan. Pero pag-aralan mo, baka may makuha ka.
Salamat.
Sa aking dalawa lang yan. Tandaan mo, pag nalaman ko na sinabi mo kay Totoy pinag-usapan natin, hindi hindi mo na ako makikita kahit kailan. Mangako ka, Emerald.
Toy, huwag kang mag-alala. Gagawin natin yung lahat para mahanap si Baldo. Hindi tayo titigil hanggat hindi nabibigyan ng hustisya ang tatay mo. Hmm?
Si Jet, pauwi na daw sila ni Chong Father sa bahay.
Ah! Oo, baka hinahanap ka na nga nila. Ako rin, baka hinahanap na ako ni nanay, tsaka kailangan ko siyang tulungan pa sa bahay eh. Toy, sige, una na ako ha.
Em, teka. Paano papatay mali siya eh? Hindi natin maiiwasan yung nararamdaman natin para sa isa't isa.
Gaano ka ba kasigurado sa nararamdaman mo? Baka naman nararamdaman mo lang yan ngayon kasi matagal tayong hindi nagkita. Namimiss mo lang ako. Diba?
Siguro nararamdaman ko na to nung bata pa tayo. Pero sa dami na nangyari sa buhay ko, hindi ko sinasadyang iwasan o pigilan ito.
Ano iniiwasan mo?
Sabihin sa'yo yung totoo.
Na?
Mahal kita. Mahal na mahal kita, Emerald.
Toy, wala naman akong kailangan itago sa'yo eh. Kasi kahit anong tago ko, kahit anong pigil ko, sigurado kong napaparamdam ko pa rin sa'yo kung sino at ano ka sa akin.
Ibig mong sabihin?
Mahal din kita.
Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y Yun, kahit di pa lang ngayon, sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon.
Pinaglalaban ko ang buong kayamanan ng pamilya ko.
Boss, kung gusto mo masigurado yung pagkapanalo mo dito, pwede naman natin gawan ng paraan yun.
Nagbabasa ka pala ng isip, Dustin, ha? Very good. Sakto may ipapagawa ko sa'yo.
Kapag ako ang nagsabi kay Papa ng totoong pagkatao ni Totoy, siguradong aangat na ako sa mga mata niya.
Laban niyo ni Dwayne, ano makukuha mong premyo doon?
Alam mo, sa totoo lang, hindi ko iniisip yung premyo, tol. Ang importante, manalo ako.
We have a plan kung paano ko mapapatumba si Totoy Bato, and I want you to lead it.